Ano, wheelchair.
At least ngayon hindi na siya mahihirapan.
Oh, dinala namin, dinala namin sa ano, sa nag-beach kami. Tapos, iyon nung ano, doon pa lang talaga nung birthday niya, may nagsabi talaga na magkikita-kita din tayo kaagad.
Ano yun?
Isa sa mga kamag-anak namin nagsabi. Mm, kasi nakikita daw nila si mama, parang iba na talaga.
Uy, saan to?
Lagutan.
<laughs> Dala ko.
Ako pasalamat na ako.
Pasalamat lang ako pag nakaabot ako ng senior. Oo, talaga. Pero sa mga kaming magkakapatid, sa awa ng Diyos, wala pa naman kaming bawas. thirteen kami. Wala pa kaming bawas. Ang pinaka-senior namin yung nag-alaga sa nanay ko, ano na edad niya, sixty-three. Kasing edad yata ni nanay. Nanay Nilda, yung panganay namin.
Tanda na, no?
Ito.
Pero matanda pa ako tingnan ka. Bata pa siya kasi matandang dalaga eh.
Hindi ka. Kalamansi pala eh.
Sinuhada.
I forget eh.
I forgot.
Hindi, may tubig ah. Malamig to. Malamig na malamig.
Tapos bukas di ba holiday? Wala kang pasok?
Baka papuntahin kami doon. Kasi mag-install ng computer, hindi pala alam namin kung paano.
Mm. Mm.
Pero wala kang gagawin, ano lang. Bisita lang.
Di ko lang sure.
Uwi kaya, uwi kayo agad. Kasi siyempre,
Tatanungin ko pa kung papasukin kami ni
double P yan. Ayahay, sige yan.
Pag pumasok ka, double P.
Mm. Bus.